CAMARINES NORTE Region 5 o Bicol Region. Capital, Daet. Founded, 1829. Area, 2,321 square kilometers. Population, 629,699. Nagbabalik tayo sa Bicolandia. Ang CAMARINES NORTE ang entrance ng buong rehiyon kung tatahakin ang Pan-Philippine Highway. Katabi nito ang dalawang lalawigan sa timog, Quezon Province at ang Camarines Sur. Sa hilaga naman nito ay ang Philippine Sea, at sa kanluran ay ang Lamon Bay at San Miguel Bay naman sa silangan. Wala pang syudad ang probinsya, pero meron ditong 12 municipalities at bawat isa ay may sariling watawat. Something na dapat tularan ng ibang lalawigan. Ang Daet ang pinakapopulado na halos 18% ng buong populasyon. At di naman nalalayo ang kasunod nitong Labo sa 17.3. At ito din ang may pinakamalaking land area. Sa kabilang dako naman, ang San Vicente ang may pinakamababang dami ng tao. At ang Talisay ang pinakamaliit na land area. May mga kalat-kalat din na isla ang CAMARINES NORTE sa may Philippine Sea. Sa may bandang hilaga ay parte ng bayan ng Vinzons. At sa silangan ay sakop naman ng Mercedes. Tulad nga nasabi ko kanina, ang AH26 o Pan-Philippine Highway ang daan papasok ng probinsya. Sa boundary nito sa Quezon ay bubungad itong gateway to Bicolandia Arch. Ang National Highway lang ang tanging major road ng probinsya dahil magtutuloy-tuloy na ito hanggang Camarines Sur. At madadaanan na ang halos lahat ng munisipalidad. Ang tanging airport naman dito ay itong sa may Daet na tinatawag ding Bagasbas Airport. Ito ay operational na mula pa noong 1930s. Pero pang domestic flights lang ito. Sa mga sasakyang pandagat naman, sa bayan ng Jose Panganiban makikita ang international seaport ng probinsya. Meron din mga maliliit na fish ports dito tulad nitong sa Mercedes, na kilala daw sa bulungan sa Pandawan. Ang pangalang Camarines ay nagmula sa salitang Kastila na tumutukoy sa mga maliliit na bahay na gawa sa nipa. Naging interesado ang mga konkistador sa lugar mula nang marinig ni Juan de Salcedo na may mga gold mines daw sa Mambulao at Paracale. Ang mega province na Camarines ay naitatag noong 1636 at nahati bilang Norte at Sur taong 1829.
Pero pinag-merge ulit noong 1854. Tapos 3 years after ay hinati ulit. Taong 1893 nang pinagsama ulit ang dalawa. Pero noong 1919 ay nahati ulit for the last time. Dinaig pa ang on and off na tambalan ni Ross at Rachel ng Friends. Maraming pakikipaglaban para sa kalayaan ang ginampanan ng mga taga Camarines Norte. Noong Abril ng 1898, sa pamumuno ni Ildefonso Moreno ay nagpasimula ang mga Pilipino ng pag-aaklas laban sa mga Kastila. Sa kasamaang palad, di nagwagi ang mga ito at humantong pa nga sa pagkakapatay kay Moreno at ng iba pang mga kasapi. Noong World War II naman ay lumusob ang mga Vinzons Guerrilla Group sa mga paparating na puwersang Hapon papuntang Daet. Taon-taon pa din ginugunita ng mga kapamilya ng mga veterano ang paglusob na ito tuwing December 18. At noon naman panahon ng Administrasyong Marcos, naganap ang 1981 Daet Massacre. Ito ay matapos barilin ng mga sundalo ni Marcos ang mga magsasakang relihista na nagpoprotesta para itaas ang presyo ng kopra at para tuligsain ang Coco Levy Fund scandal. Tinatayang 4 ang namatay at 50 naman ang nasugatan. Camarinense ang tawag sa mga naninirahan sa probinsya. North Camarinense kung gusto mo na mas specific. Ang main dialect dito ay Central Bicol, pero nitong mga nakaraang taon ay nagkakaroon daw ng language shift sa lalawigan. Meron ding indigenous people group sa Camarines Norte. Ito ay ang mga Kabihug na may sarili ding lengguwaheng tinatawag na Manide. Sila ay madalas nakatira sa mga bayan ng Labo, Paracale at Jose Panganiban. And speaking of Jose Panganiban, madako na tayo sa mga kilalang personalidad na tubong Camarines Norte. Starting with Jose Maria Panganiban, na isa sa mga nagsulat noon para sa La Solidaridad, sa ilalim ng mga alias na JMP at Jomapa. Siya ay pinanganak sa dating bayan ng Mambulao. Isa pang bayan dito na nagmula ang pangalan sa tao ay ang Vinzons. Ito ay dahil kay Wenceslao Vinzons, ang pinakabatang lumagda sa 1935 Philippine Constitution sa edad lang na 25. Siya ang tinaguriang Father of Student Activism ng Pinas. At siya rin yung isa sa mga namuno sa pag-aaklas laban sa mga Hapon noong World War II. Sa larangan naman ng pelikula at telebisyon, isinilang sa Daet ang aktor at national artist na si Manuel Conde. Kababayan niya ang screenwriter ng mga classic na Pinoy films tulad ng Himala, Jose Rizal at Muro Ami na si Ricky Lee. Ang aktor naman na si Joross Gamboa ay nagmula sa Talisay.
At ang dating mamamahayag sa GMA na si Jiggy Manicad ay tubong Jose Panganiban. Kahit na hindi nakatapak si Jose Rizal sa lalawigan, ay malaki ang respeto ng mga Camarinense sa kanya. In fact, sa Daet itinayo ang pinakaunang Rizal Monument ever. 2 taon lang matapos siyang barilin sa Bagong Bayan. Dahil din dito kaya ginugunita tuwing April 15 ang Bantayog Festival sa buong lalawigan. Sa kabisera naman na Daet, sineselebrate ang Pinyasan Festival tuwing ikatlong linggo ng Hunyo. Ito ay para ipagmalaki ang kanilang pinyang tinatawag na Formosa, na kahit mas maliit kumpara sa iba, ay pinakamatamis naman daw na uri. Magandang segue ito para ipakilala ang mga ekonomiya nagpapatakbo sa Camarines Norte. Di mawawala ang agrikultura tulad ng palay, mga root crops, nyog, at mga gulay. Siyempre, present din ang fishing industry sa mga bayang katabi ng Karagatang Pasipiko. Kapag naman usapang kain ng Bicol, siyempre di mawawala ang mga gata dishes tulad ng laing, sinantulan, at itong kinunot na kadalasang main ingredient ay pating, pero pwede rin daw stingray o pagi. Ang isa pa ay itong tinumok na hipong binalot sa dahon ng gabi. Pagdating naman sa merienda, may isang sikat na pastry shop sa Vinzons na nagbebenta nitong tinatawag nilang pandecillos. Ito ay tinapay na hinaluan ng pili nuts at saka pinalamanan ng caramel o yema. Isa pang sikat na tinda dito ay itong kinakaw, na uri ng biskwit na kinorteng parang maliliit na bracelet at nababalot sa asukal. Siyempre, di rin papahuli ang Camarines Norte sa mga katangi-tanging natural wonders. Sa mahabang coastline nito ay may mga notable na beaches tulad nitong sa Bagasbas sa may bayan ng Daet, na kilala din bilang top surfing destination ng probinsya. Ang Calaguas Islands naman ay mga islang sakop ng bayan ng Vinzons. Sikat din ito sa mga turista dahil sa mga white sand beaches tulad nitong mahabang buhangin. I wonder kung bakit ganun ang pangalan. Tila pag nag-island hopping ka pala sa probinsya ay may aasahan ka laging napakagandang dalampasigan. Dahil ang bayan ng Mercedes ay may mga grupo din ng mga isla. Sa mga hindi naman beach lovers, ito ang ilang Camarines Norte destinations para sa inyo. Ang Mampurog River ng San Lorenzo Ruiz, Cadig Cave ng Labo, at mga talon tulad ng Culasi Falls ng Mercedes. Ang Mount Labo naman ay pinaghahatian ng Camarines Norte, Camarines Sur at Quezon Province. Pero ang pinakatuktok ay nasa bayan ng Labo. At ang Bicol Natural Park naman ay pinaghahatian din ng dalawang Camarines. Sa norte side, Basud at Mercedes ang mga bayang may sakop dito.
Maraming makikita sa parke, mga kagubatan, batis, picnic areas, limang ilog, at mga creeks na nade-drain sa Bicol River. Kilala din ang Bicol Natural Park dahil dito matatagpuan ang Bitukang Manok o yung liko-likong kalsada. Ang parke ay binubuo ng 741 ektarya ng virgin forest, 1,321 ng residual forest, at 412 ektarya ng planted forest. Sa lawak nito ay iba't ibang species ng mga puno at halaman ang matatagpuan dito, tulad ng apitong, yakal, bamboo palm, anahaw, kamagong, molave, at white and red lawan. At speaking of red lawan, meron ditong tinatawag na the mother tree, na pinakamalaki at pinakamatandang puno daw sa Bicol. Sari-sari ding mga hayop ang reported na makikita sa lugar. Ilan sa mga ito ay ang Philippine Long-tailed Macaque, Philippine Forest Rat, Palm Civet, Eastern Grass Owl, Snowy Egret, at itong Green Imperial Pigeon. Sa mga man-made structures naman, matatagpuan sa Paracale ang Parokya de Nuestra Señora de Candelaria Church. Kung mas trip mo ang mga swimming pools kaysa beaches, eh meron din ditong Pineapple Island Resort sa Daet at Paradiso Verde Organic Farm and Resort sa Labo. Para naman sa mga historical trips, huwag palalampasin ang Museo Bulawan at itong Rizal Park na kung saan nga matatagpuan ang pinakaunang Rizal Monument sa buong mundo. Madalas na o-overlook sa Camarines Norte ang kanilang katapangan at paglaban para sa kasarinlan. At magkaroon man ng shift sa populasyon, nasa puso pa rin nila ang mga ginawa ng kanilang mga martir. Now you know Camarines Norte. Susunod, Camarines Sur.